S S S nakatakdang maglunsad ng dalawang makabuluhang programa. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, pasok.
G V Balita Express.
Bilang bahagi ng kanilang ika-animnapu't walong anibersaryo, ipinagmalaki ng Social Security System o S S S ang paglulunsad ng dalawang makabuluhang programa na tiyak na pakikinabangan ng kanilang mga miyembro at pensyonado. Ang mga programang ito na tinawag na MySSS Card at Alagang S S S Program ay sumusunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na patatagin at palawakin ang social protection na ibinibigay sa mga Pilipino. Ang seremonya ng paglulunsad ay pinangunahan ni Finance Undersecretary Rolando Tungpalan na nagpapakita ng suporta ng pamahalaan sa S S S at ang S S S President at C E O na si Robert Joseph Declaro na nagbigay ng detalye tungkol sa mga benepisyo ng mga bagong programa. Ang MySSS Card ay inaasahang papalitan ang kasalukuyang UMID Card. Higit pa sa isang simpleng identification card, ito ay magsisilbing isang functional I D na mayroon ding bank account feature. Layunin nitong magbigay ng mas madali at mas mabilis na access sa, sa iba't ibang benepisyo at loan programs na iniaalok ng S S S. Sa pamamagitan ng MySSS Card, ang pagkuha ng pensyon, iba't ibang benepisyo at mga loan ay magiging mas mabilis at mas maginhawa para sa mga miyembro. Hindi lamang ito limitado sa transaksyon sa S S S dahil maaari rin itong gamitin sa pamimili, pagbabayad ng pamasahe at maging sa mga online payments na nagbibigay ng malawak na gamit sa pang-araw-araw na buhay. Samantala, ang Alagang S S S program naman ay isang inisyatiba na naglalayong mag-alok ng diskwento sa mga piling gamot para sa mga miyembrong may edad animnapu pataas. Ito ay naglalayong isulong ang kalusugan at kapakanan ng mga nakatatanda na mas madalas nangangailangan ng gamot para sa iba't ibang kondisyon. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes.